210 210.
Kausapin ko muna tapos bukas na lang ako magpadala. First time lang pala yun.
24 dinar, 330 kasama na yung thirds.
24 dinar.
330 kasama na yung thirds.
Ah, oh, sige po.
Kailangan yung ano, yung complete name niya sa Iqama niya sa Saudi.
Opo, opo. Yung 200 real na yun.
Papicturean mo.
Oh, sige po.
Papicturean mo lang sa kanya yung ano, tapos i-text mo lang.
Yung ano niya, yung ikama.
Yung Iqama niya.
Ah.
Magbabasa ka ng CP ang pangalan Iqama.
Opo, oo. Kailangan pala yun.
Kasi yan ang susundin natin.
Hindi pala pwede kagaya sa Pinas lang, papadala mo sa pangalan, no? Pag another country pala, oh, sige po.
Kailangan susundin natin yung ano.
Opo. Salamat. Balik na lang ako, sir, bukas. Ay, nako. May iba palang proseso.
3 3 9 7 9 7 4 0 4 0 9 4 9 4 9 4 5,000.
Madam, hinala ko ng puso.
Mohammed
Hinila ko ng puso ko na baka hindi to susunod na mananakit na.
Mohammed అలాగే
<laughs> Grabe ka naman. <laughs> Hinila ka ng puso mo na baka dito yung susunod sasakit. Ano yun? Baka dito yung susunod na mananakit ng puso. <laughs> Grabe ang drama-drama naman ni Alvin. Ano, Veli? I came here in the bank because my nephew, he wants some money. But I cannot send money because we need some papers because he's not in the Philippines. So they told me that first they need the his ikama and everything because it's not easy to take the money in Saudi. Not like in Philippines, just you will send by name and they will take the money. There is not same. They need their documents and I think the visa. Oh my God. So it's not same. I need to talk to him first before I send the money. I'll send the money tomorrow. Natatawa tuloy si Mami. Mami. Ano, Alvin, puntahan mo yung live ni Mami. Bukas na umaga. Mag-live ka bukas, Mami.
Uuwi na ako ng bahay. Tingnan ko nga baka na ano ko yung CPR ko. Nung dumating ka. Bakit, Alvin? Single ka pa, Alvin? Alvin, baka ikaw yung nagtatrabaho dito sa STC, ah. Binubudol mo ako, Alvin, ah. Ikaw siguro yung kaibigan ko dito nagtatrabaho sa STC, ah. Binubudol mo ko, Alvin, ah. Ayan, tatawid na ulit ako dito sa tawiran ko. Wala ako sa live nak bukas. Wala ako live. Ah, wala ka live bukas, Mami? Anong oras ang live mo, Mami? Gabi na? Love Slay. Dapat maghihinto sila bago kami tatawid. Hintayin namin huminto. Ayan na. Tawiran na kami. Kasi huminto yung sasakyan. Ang iba kasi hindi humihinto. Mahirap na mamaya masagasaan kami.